Paano kung ang susi para hindi ka na maubusan ng pera ay hindi nasa pitaka mo, kundi nasa palad mo? Hindi ito anting-anting. Hindi rin ito tungkol sa bank account, kundi anim na sinaunang numero na tahimik na isinulat sa iyong balat. Mga numerong ibinulong sa paglipas ng siglo sa mga turo ng Budismo na pinaniniwalaang may dalang enerhiya ng kasaganaan, daloy, at hindi matitinag na yaman. Sa loob ng maraming henerasyon, ginagamit ng mga monghe, manggagamot, at espiritual na naghahanap ang mga numerong ito hindi bilang pamahiin, kundi bilang isang banal na paanyaya para iayon ang katawan, isipan, at kalawakan sa isang tahimik ngunit makapangyarihang kasunduan. Handa ka nang tumanggap. Hindi ito tungkol sa mahika. Ito ay tungkol sa enerhiya. Ito ay tungkol sa pagsusulat ng paniniwala mo, ng buong buo, ng malinaw, na kahit ang universo ay hindi ito kayang baliwalain. Kaya kung pakiramdam mo'y tila ba naiipit ang daloy ng pera, kung nagdasal ka na, nagsikap, at hanggang ngayon ay nagtataka kung bakit tila laging dumudulas ang biyaya sa iyong mga kamay. Marahil, oo, marahil, panahon na para subukan ang isang bagay na matagal nang nakalimutan. Kumuha ka ng panulat, tingnan mo ang iyong kamay, at ihanda mong isulat ang mga numerong maaaring magbago ng buong landas ng iyong buhay. Sa Pilipinas, lumalaki tayo na may kasamang tahimik na mga ritual. Barya sa bulsa tuwing bisperas ng bagong taon, asin sa pintuan, pulang laso sa pulso ng sanggol para protektahan laban sa usog. Hindi lang ito basta gawi, kundi mga tahimik na panalangin na ipinasapasa sa bawat henerasyon. At kahit hindi natin palaging inaamin, may bahagi sa loob natin na patuloy na naniniwala sa enerhiya na hindi natin nakikita. Sa mga puwersang hindi natin maipaliwanag, sa mga numerong, sa kung anong dahilan, ay tila may kapangyarihan. Sa matagal ng paniniwala ng mga mongheng Budista, ang mga numero ay higit pa sa matematika. Sila'y mga mensahero, mga panginginig, mga kodigo na isinulat hindi lang para sa kalkulasyon, kundi para sa koneksyon. At kapag isinulat mo ang mga partikular na numerong ito sa iyong palad, ang kamay mong ginagamit sa pagbibigay, pagtanggap, at pagdarasal. Hindi mo lang ginagawa ang isang ritual. Nagpapadala ka ng malinaw na mensahe sa universo. Bukas ako. Nakaayon ako. Handa na akong tumanggap. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Hindi ito tungkol sa panlilinlang. At tiyak na hindi ito tungkol sa pagmamanipula sa Diyos o sa tadhana. Ito ay tungkol sa pag-aaral kung paano makisabay sa agos ng enerhiya gaya ng ilog na hindi hinahabol ang tubig, kundi hinahayaan lang ang agos na dumaan dito. Kaya kung palaging tila dumudulas ang pera sa iyong kamay, kung laging nahuhuli ang iyong mga biyaya, kung ang iyong mga panalangin ay tila walang tugon, marahil hindi ito dahil kulang ang iyong pagsisikap. Marahil ang enerhiya sa paligid mo ay kailangan lang ng isang maliit ngunit sagradong pag-shift. At ang pagbabagong iyon, maaaring magsimula sa anim na numerong tahimik mong isusulat sa iyong palad. Bakit makapangyarihan ang kamay sa espiritual na aspeto? Pag-isipan mo ito. Ilang sagradong sandali sa buhay mo ang may kinalaman sa iyong mga kamay? Noong una kang nagdasal ng Ama Namin, magkasama ang iyong mga palad. Noong una mong natanggap ang basbas mula kay lolo o lola, hinawakan nila ang iyong noo gamit ang kanilang kamay. Mano po. Isang sagradong tanda ng paggalang at espiritual na pagpapasa. Kapag nagbibigay ka, kamay mo ang ginagamit. Kapag tumatanggap ka, inaabot mo ito gamit ang iyong kamay. Kahit sa mga oras na palihim kang umiiyak, ang kamay mo rin ang siyang nagpunas ng luha at tumapik sa sarili mong balikat para magpakatatag. Sa mga turo ng Budismo, ang kamay ay hindi lamang laman at buto. Ito ay isang daanan, isang lagusan kung saan malayang dumadaloy ang enerhiya, papasok at palabas. Ayon sa mga monghe, ang kaliwang kamay, lalo na ang palad, ang tinatawag na receptive hand. Ito ang tumatanggap ng espiritual na enerhiya, mga biyaya, at ang daloy ng universo. Kaya maraming ritual ang nagsisimula sa paglalagay ng mga bagay, simbolo, o kahit mga numero sa palad. At dito sa Pilipinas, kahit hindi natin laging napapansin, matagal na rin natin itong alam sa sarili nating tahimik at makalumang paraan. Ginagamit ng mga hilot ang kanilang kamay upang maramdaman ang bara sa katawan. Kumikilos ang mga albularyo gamit ang kamay para maglinis, magbasbas, at magprotekta. Kahit sa pagpag pagkatapos ng lamay, sinasabi ng mga matatanda, huwag dumiretso ng uwi dahil ang enerhiyang sumunod sa atin ay kailangang iwaksi muna. Madalas gamit ang mabilis na galaw ng kamay. Ang kamay ay espiritual. Ito ay alaala. Ito ay wika na hindi kailangan ng salita. Kaya kapag may isinulat ka sa iyong kamay, lalo na kung may paniniwala, hindi ka lang basta nagsusulat gamit ang tinta. Nagpapahayag ka sa iyong katawan, sa iyong kaluluwa, at sa enerhiya sa paligid mo. Ipinapahayag mong hindi ka na lang basta naghihintay ng himala. Nakikilahok ka na sa paglikha nito. At iyan ang dahilan kung bakit ang anim na numerong ipapakita namin ay hindi lang basta numero. Sila ay mga susi. At ang kamay mo, ang pintuan.
Paano nagdadala ng vibrasyon ang mga numero? Nabubuhay tayo sa mundong ginagalawan ng mga numero. Orasan, kalendaryo, kaarawan, anibersaryo. Mga bank account, PIN code, address. Kahit ang ating paghinga, inhale, exhale, ay may ritmo, bilang, at pattern. Pero paano kung ang mga numero ay hindi lang gamit sa pagbibilang? Paano kung sila'y sisidlan ng enerhiya? Sa sinaunang pilosopiyang Budista, pinaniniwalaang bawat numero ay may dalang vibrational frequency. Isang uri ng hindi nakikitang pulso na nakikipag-ugnayan sa universo. Tulad ng kampana na may sariling tunog kapag pinatunog, ang bawat numero rin ay may sariling espiritual na tono. May mga numerong para sa pagpapagaling, para sa kaliwanagan, at may mga numerong humihikayat ng kasaganaan. Iyan ang dahilan kung bakit may mga partikular na numerong paulit-ulit na ginagamit sa mga sagradong ritwal. Ang numerong 108, halimbawa, ay makikita sa malas, sa mga dasal, at sa prayer beads. Bakit? Dahil pinaniniwalaan itong sumisimbolo ng kabuuan, ang buong espiritual na paglalakbay sa isang cycle. At hindi lang ito makikita sa mga templo ng Budismo. Dito rin sa Pilipinas, matagal na nating nararamdaman na may mga numerong kakaiba ang dating. May mga pamilyang ayaw ilagay ang numerong 13 sa kanilang pintuan. May mga lolo na palaging tumataya sa parehong swerte na numero sa sabong. May mga taong iniiwasan ang kaarawan tuwing Martes, hindi dahil sa siyensya, kundi dahil sa enerhiya. Maging sa ating kabataan, kapag naglalaro tayo ng taguan, andyan na ang tago, bilang ka ng 10. Ang mga numero ang nagbibigay ritmo, tensyon at hiwaga. At ngayon, bilang matatanda, unti-unti nating naaalala ang mas malalim na katotohanan, na ang mga numero ay may sarili nilang wika. Sila'y hindi lang nakikipag-usap sa isipan, kundi sa ating espiritu. At kapag isinulat mo sila sa iyong katawan ng may intensyon, hindi lang sila basta marka, nag-a-activate sila ng isang bagay sa loob mo. Kaya sa video na ito, hindi kami magbabahagi ng basta-basta numerong pinili. Ibabahagi namin ang 6 na sagradong numero. Bawat isa ay pinili dahil sa lakas ng enerhiya nito. At ituturo namin sa iyo kung paano ito isulat sa iyong kamay, upang ang iyong katawan, enerhiya, at pananalapi ay magsimulang gumalaw sa iisang direksyon. Nakaayon. Ang 6 na mahiwagang numero at ang kanilang espiritual na kahulugan. Ang bawat numerong ito ay may kanya-kanyang dalas, frequency, at layunin. Hindi lang ito mga swerte, kundi mga vibrational code. Kapag isinulat ng may intensyon, nakakatulong itong buksan ng daloy, linaw, at kasaganaan.
Numero 8, numero ng walang hanggang kayamanan. Sa numerolohiyang Budista, ang 8 ay simbolo ng infinity. Tuloy-tuloy, walang katapusang daloy. Kinakatawan nito ang material na tagumpay, balanse ng enerhiya, at kapayapaan sa pananalapi. Isulat ito sa gitna ng iyong palad gamit ang itim o asul na tinta. Bulongin. Tinatanggap ko ang malayang daloy ng yaman na dumarating sa akin. Gamitin ito kapag pakiramdam mong huminto o naipit ang daloy ng pera. Binubuksan nito muli ang agos ng kasaganaan. Numero 2, numero ng harmonya at pagtanggap. Ang dalawa ay kumakatawan sa dualidad, pagbibigay at pagtanggap, pagtatrabaho at pagpapahinga, pagdarasal at pagtanggap ng sagot. Malakas itong humikayat ng tulong, oportunidad, at koneksyon. Isulat ito sa ibaba ng hinlalaki, base area. Bulungin. Tinatanggap ko ng may biyaya. Hinahayaan kong dumating ang mga pagpapala. Gamitin kapag nakakaramdam ng pag-iisa, kawalan ng suporta o kalituhan. Numero 9, numero ng pagkumpleto at pagpapala. Ang siyam ay sagrado sa parehong paniniwalang Budista at Pilipino. Ito ay sumisimbolo ng espiritual na pagwawakas, pagpapalaya, at pagbuti. Maraming panalangin at nobena ang ginagawa sa loob ng 9 na araw. Isulat ito malapit sa ilalim ng pulsuhan bago magsimula ang kamay. Bulongin. Pinalalaya ko ang nakaraan. Handa na ako para sa huling pagpapala. Gamitin kapag pakiramdam mo'y malapit ka na, ngunit may humaharang pa rin sa iyong tagumpay. Numero 1, numero ng bagong simula. Ang isa ay simula. Binhi. Unang hakbang. Ito ay dalisay at nakatutok na enerhiya. Isulat ito sa hintuturo, ang daliring tumuturo sa direksyon. Bulungin. Magsisimula akong muli. Ito ang unang araw ng aking kasaganaan. Gamitin sa pagsisimula ng bagong trabaho, negosyo, layunin sa pera, o kung nais mong i-reset ang iyong buhay. Numero 7, numero ng espiritual na proteksyon sa Budismo at Pilipinong paniniwala. Ang pitong numero ay isang banal na numero. Pinoprotektahan nito ang espiritu at nililinis ang madilim na enerhiya. Isulat ito sa gilid ng palad na parang lihim na kalasag. Bulungin. Walang kapinsalaan ang makakalapit. Ako'y lumalakad na may espiritual na basbas. Gamitin kapag napapaligiran ng inggit, chismis, o negatibong enerhiyang humahadlang sa tagumpay. Numero 6, ngunit sa sinaunang turo, ito ay sumisimbolo ng kalmadong kayamanan, armonya sa tahanan, at payapang kasaganaan. Ito ang numero ng mga nakatagong biyaya at panloob na yaman. Isulat ito sa ilalim ng palasinsingan, daliring sumisimbolo ng pangako. Bulongin. Ako'y nangangako sa kasaganaan na may kapayapaan. Mananatili ang yaman sa akin.
Gamitin kapag gusto mong hindi lang dumating ang pera, kundi manatili ito. Para sa katatagan, hindi lang swerte. Ang anim na numerong ito ay hindi basta pinili. Sila ay espiritual na kasangkapan, parang mga susi sa mga pintuang matagal nang nakasara. At kapag isinulat mo sila, isa-isa, sa iyong kamay, hindi tinta ang magpapabago sa iyong buhay. Ito ay ang enerhiya sa likod ng bawat guhit at ang pananampalataya sa likod ng bawat bulong. Paano at kailan isagawa ang ritual? Ngayon na natutunan mo na ang anim na sagradong numero, ang susunod na hakbang ay huwag magmadali. Hindi ito karera, at tiyak na hindi rin ito laro. Ito ay isang ritual, isang sagradong sandali sa pagitan mo at ng banal na daloy na nakapaligid sa iyo. Magsimula sa pagpili ng tahimik na oras. Pinakamainam kung maagang maaga sa umaga bago sumikat ang araw. O kaya'y hating gabi, kapag tahimik ang mundo at bukas ang iyong enerhiya. Malakas ang espiritual na enerhiya tuwing Biyernes at sa panahon ng kabilugan ng buwan. Pero ang pinakamahalaga ay ang iyong intensyon. Gumamit ng itim o asul na panulat. Iwasan ang pulang tinta maliban na lamang kung ikaw ay humaharap sa matinding bara o kailangan ng espiritual na proteksyon. Hugasan muna ang iyong mga kamay, hindi lamang para sa kalinisan, kundi bilang simbolo ng pag-alis ng lumang enerhiya. Patuyuin ito ng marahan at huminga ng tatlong mabagal at malalim na paghinga. Patahimikin ang puso, linawin ang isipan. Ngayon, isa-isa mong isulat ang anim na numero sa kaliwang kamay. Bakit sa kaliwa? Dahil sa mga turo ng Budismo at sa kulturang Pilipino, ang kaliwang bahagi ng katawan ang tinuturing na receiving hand. Dito pumapasok ang enerhiya. Ito rin ang kamay na pinakamalapit sa puso. Habang isinusulat ang bawat numero, bulungin ang kaukulang affirmation. Ina-activate nito ang frequency ng numero at ipinaririnig sa universo ang iyong kahandaan. Pagkatapos maisulat ang lahat, ilapat ang kamay sa iyong dibdib. Pumikit at sabihing, "Nakaayon ako, bukas ako, handa na akong tumanggap." Maaari mong iwan ang mga numero sa iyong kamay sa loob ng ilang oras. Ang iba'y hinahayaan lang itong mag-fade ng kusa. Ang iba na may hinuhugasan ito bago matulog, nang may pasasalamat, hindi pagmamadali. Walang mahigpit na alituntunin, tanging katapatan ng puso. Dahil hindi ang tinta ang nagdadala ng kasaganaan, kundi ang enerhiya sa likod nito. Ang paniniwalang ang iyong kamay, kaluluwa at kinabukasan ay ngayon ay magkakatuwang na sa isang layunin.
Mga palatandaang gumagana na ang ritual, maaaring hindi ka agad magising kinabukasan na may milyon-milyong laman ang bank account mo. Dahil ang ritual na ito ay hindi shortcut, ito ay pag-activate. Ngunit kapag nagsimulang gumalaw ang enerhiya, lalabas ang mga senyales, hindi sa malalakas o madramang paraan, kundi sa tahimik ngunit tiyak na kumpirmasyon na nakikinig ang universo. Unang pakiramdam mong gumaan kahit wala pang nangyayari. Biglang bumababa ang bigat na matagal mo nang pasan. Hindi ka na nagigising na puno ng takot tungkol sa pera. Hindi dahil sumuko ka, kundi dahil isinuko mo ang bigat sa isang mas mataas na lakas. Ikadalawa ng Mayo, dumarating na maliit na pera mula sa hindi inaasahang lugar. Refund na nakalimutan mo. Pamilya o kamag-anak na biglang nagpapadala. Kliyente na sa wakas ay nagbayad ng utang. Hindi ito tsamba. Ito ang unang senyales na nagsisimula ng dumaloy ang pera. Tatlo, nakakaengkwentro ka ng mas mababait at mas sumusuportang tao. Ang enerhiya sa iyong kamay ay nakakaapekto sa enerhiya sa paligid ng iyong buhay. Mapapansin mong mas maganda ang usapan. May taong nagbibigay ng tamang payo o may bagong oportunidad kahit sa mga di mo inaasahan. Ikaapat, nakakaramdam ka ng init o kiliti sa kamay habang ginagawa ang ritual. Karaniwan ito, maaaring may init, panginginig, o tila kilabot sa palad. Ito ay senyales na tumutugon ang iyong katawan sa enerhiyang inaayos. Ikalima, bigla kang nagkakaroon ng pagnanasang maglinis o mag-ayos. Kapag pumapasok ang kasaganaan, kusa ring naghahanda ang kaluluwa. Maaaring gustuhin mong linisin ang iyong pitaka, bahay, o digital files, sundin mo ito. Ibig sabihin, naghahanda na ang loob mo sa bago. 6. Ramdam mo ang kapayapaan kahit wala pang patunay. Minsan, ang pinakamatinding senyales ay ang pagtigil sa habol. Natututo kang magtiwala. Mas maluwag ang paghinga mo. Nagsisimula kang maniwalang ang para sa'yo ay hindi lalampas sa'yo. Dahil noong isinulat mo ang mga numerong iyon sa iyong kamay, hindi ka lang humiling ng pera. Nagbigay ka ng puwang para ito'y dumating. Karaniwang pagkakamali na nagbabara sa enerhiya, ang pagsusulat ng 6 na numerong ito sa iyong kamay ay tila simple lang. Pero kung hindi nakaayon ang iyong enerhiya sa iyong intensyon, maaaring hindi gumana ang ritual sa paraang inaasahan mo. Dahil ang kasaganaan ay hindi tumutugon sa desperasyon.
Tumutugon ito sa alignment. Narito ang mga karaniwang pagkakamaling humahadlang sa tamang pagdaloy ng enerhiya. Isa. Paggawa nito ng may pagdududa o panlalait. Kung isinusulat mo ang mga numerong ito habang tumatawa, nanglalait, o lihim na iniisip na hindi naman ito totoo, nagpapadala ka ng magulong mensahe sa universo. Hindi ito tungkol sa bulag na paniniwala, kundi tungkol sa pagbibigay ng presensiya, hindi panunuya. Dalawang paggamit nito para lang subukan ang universo. Ang ritual na ito ay hindi isang slot machine. Ito ay isang pag-uusap, isang espiritual na kasunduan. Hindi mo sinusubok ang Diyos. Inaanyayahan mo ang enerhiya na sumabay sa'yo. At gaya ng anumang tunay na relasyon, kailangan ito ng respeto. Tatlong pagsusulat habang nagmamadali o emosyonal. Kung isinusulat mo ang mga numero habang galit, balisa o distracted ka, ipinapasa mo ang ganoong enerhiya sa ritual. Kalmahin mo muna ang sarili. Kahit isang minutong katahimikan bago magsimula ay maaaring magbago ng lahat. Apat, nakakalimutang ikaw pa rin ang may malaking papel, makapangyarihan ang mga numero. Pero hindi ito kapalit ng pagkilos. Pagkatapos ng ritual, ipagpatuloy ang pagtutok. Mag-ipon ng matalino. Tumanggi sa mga bagay na sumisipsip ng lakas. Sundin ang iyong intuisyon. Ang mga numero ay nagbubukas ng pinto, ikaw pa rin ang kailangang lumakad papasok. Kaya kung wala pang nangyayari agad, huwag mangamba. Suriin ang iyong enerhiya. Suriin ang iyong kaisipan. Dahil ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa paghingi, kundi sa pagiging handang tumanggap. Pangwakas na pagninilay, ikaw ang tunay na mahiwaga at narito ka na ngayon. Marahil, nasa kamay mo pa rin ang mga numero. O marahil, nawala na ang tinta. Pero may isang bagay na naiwan, isang pagbabago, isang tahimik na kaalaman, isang pakiramdam na hindi maipaliwanag ngunit buo, na may bahagi sa loob mo, na nagsabing oo sa kasaganaan. Dahil narito ang katotohanang bihirang pag-usapan, hindi kailanman ang tinta ang mahiwaga. Hindi lang ang anim na numero. Hindi lang ang ritual mismo. Ang tunay na mahika ay ikaw. Ikaw na huminto sandali, huminga, at muling naniwala kahit paulit-ulit nang nabigo. Ikaw na nangahas magtanong kahit natatakot na ang sagot ay katahimikan. Ikaw na naalala na ang pagtanggap ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Sa mga turo ng Budismo, ang mga ritual ay hindi ginawa para baguhin ang universo. Ginawa ito para baguhin ka, upang muling ihanay ang iyong enerhiya para sa wakas ay marating ka ng universo. At sa kulturang Pilipino, kahit ang pinakasimpleng kilos ay may kaluluwa. Inaayos natin ang kama ng may intensyon.
Nag-aalay tayo ng pagkain sa bisita ng buong puso. Kapag sinasabi nating, "Ingat," hindi lang ito salita, ito ay panalangin. At ang ritual na ito ay ganoon din. Hindi ito pamahiin. Hindi ito mahika. Ito ay pakikilahok ng kaluluwa. Isang paalala na kahit maingay ang mundo, ang kamay mo ay nananatiling lugar ng kapangyarihan. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng takot, pangungulila, o harang sa pananalapi, tingnan mo ang iyong kamay. Isulat mo ang iyong paniniwala at ibulong ang mga salitang handa kang tanggapin. Dahil hindi ka nilikhang mamuhay sa takot. Ikaw ay nilikhang mamuhay sa daloy. Panawagan sa iyong puso, ipagsiyan ang biyaya sa pamamagitan ng iyong tinig. Kung may tinamaan sa loob mo dahil sa mensaheng ito, huwag mong hayaan na dito lang ito magtapos. Hayaan mong ito'y maging higit pa sa isang video, gawin mong ito ang sandaling tuluyan mong sinabing, "Oo." Mag-comment sa ibaba, "Tinatanggap ko ang kasaganaan." Hindi lang bilang salita, kundi bilang isang pahayag sa iyong sarili na handa ka na, nakaayon ka na, at hindi ka na natatakot tumanggap. I-like ang video na ito kung pinaalala nito ang tahimik mong lakas. I-share ito sa taong nangangailangan ng senyales. At mag-subscribe ka para hindi mo ma-miss ang susunod na ritual, ang susunod na bulong, ang susunod na pintuang magbubukas para sa'yo. Dahil minsan, ang uniberso ay nagpapadala ng mensahe, pero ang tugon natin ang nagsisimula ng himala. Kaya kung handa na ang iyong kamay, hayaan mong sabihin ng iyong puso, "Handa na rin ako."